Jaa abi, dumating ang tatay ko. Ang pag-i'rab ng jaa, fa'lun madin mabniyun 'ala al-fathi li'annahu lam yattasil bihi shay'un. Ang jaa, ito ay nakalipas na pandiwa na mabni sa patha dahil siya ay hindi nadugtungan ng kahit na ano-ano. Abi, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala ma qabla ya'il mutakallim. Ang abi, siya ay fa'il kaya siya ay marfu'. Ang alamah palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay dammatul muqaddarah, bima'na isaisip mo lang na merong dammah bago ang yaul mutakallim. Wa yaul mutakallim mudafun ilayh. At ang yaul mutakallim ay mudafun ilayh, bima'na sumandal sa abi. Mana'a min zuhuriha ishtighalul mahalli biharakatil munasabah. Pinipigilan ang pagiging klaro ng dammah ng nababagay na harakah. Ang nababagay na haraka sa ya, yun ang kasrah.